Kung puro paksiw, sinigang o ginataan na lang ang luto mo sa tilapia ay subukan mo naman ang ganitong luto dahil grabe, sobrang sarap nito, promise. Una, ihanda muna natin ang mga gagamitin nating sangkap dito. Syempre, una na dyan ay yung ating isdang tilapia. Pagkatapos ay gagayatin na natin yung mga gulay na ilalagay natin dito. Repolyo at pechay lang ay okay na yan. Pagkatapos ay nagayat na rin ako ng bawang, sibuyas at luya. Mas maraming luya ay mas masarap kaya dagdagan nyo talaga ang paglalagay ng luya. Kapag okay na lahat ay umpisahan ng iprito ang isda.
Ganyan pagkakaluto. Ganyan magprito.
Pagkatapos ay maglagay lang uli ng kaunting mantika at umpisa na natin ditong igisa yung luya, sibuyas at bawang. Pagkatapos ay naglagay na rin ako ng pamintang buo at maglalagay na rin ako dito ng patis. So mag-a-adjust na lang tayo mamaya ng lasa kung kinakailangan. Tapos ayan, haluin lang natin ito ng kaunti at maglalagay na rin tayo dito ng tubig pang sabaw. So depende na yan sa inyo kung gaano karaming sabaw ang ilalagay nyo. Tapos itatakpan lang natin ito at hayaan lang natin siya dyan hanggang sa kumulo. At sa punto ngang ito, nakikita nyo naman kumulo na siya. Susunod naman dito ay ilalagay na natin yung mga gulay. So naglagay na ako dyan ng repolyo at ilalagay na rin natin dito yung bok choy o yung pechay. Mas maraming ang gulay ay mas masarap dahil lalasa talaga yan sa sabaw. Naglagay na nga rin ako ng 3 perasong siling green. Pagkatapos ay pagpapatuloy lang natin yung pagluluto hanggang sa maluto na yung gulay. Pag okay na yung gulay ay syempre ilalagay na natin dito yung mga prinito nating isda kanina. Tapos yan, pakuluan lang uli natin siguro mga 1 hanggang 2 minuto. Wala na nga akong masasabi kundi the best talaga itong pesang tilapia. Lalong-lalo na kung ganito ang pagkakaluto nyo. Masarap nga rin ito iulam, lalong-lalo na kung mga malalamig ang panahon, maulan. Kaya naman kung wala kayong maisip na ulam bukas, ay subukan nyo na rin ito.
At syempre, tikman na natin yung ating nilutong ulam na pesang tilapia. Grabe, sobrang sarap nito. Napakasustansya. O yan, di ba? May maraming gulay, tas may tilapia, tas favorite ko rin ito. Ito ang isa sa mga paboritong kong luto sa tilapia. Kain tayong bok choy. Ito, pero pwede rin yung ordinaryong ano ha. Pechay. Masarap, sobrang lasa.